Dito, binakbakan ko yung pagong mga doy. Ayaw ko nga sana itulo kaya sumipyat yung retri ko. Buti na lang talaga, hindi rin nakuha ng yin. Muy kada kong usik sana mga doy. Mag-backyard naman sana talaga ako nun mga doy. Kaya lang nahatak ako ng Minsitthar. May gusto siyang sabihin eh. Ayun mga doy, hindi na siya taon nakapagsalita. Tapos yung yin, dinala in taon niya ako sa planeta. Pero hindi naman niya alam na yung labasan, alam ko talaga. Be, sige, ang minyak, asa kay kunin ko yan. Kaso nagtago pala mga doy, humadlok. Ah, lumugpot yung gautot dito mga doy. Ah. Tamang-tama na naman yung paso ko. Parang wala na naman. Kasi dinala na naman ako niyan sa ibang planeta. Hindi ka rin talaga nadadala yin eh, no? Magbago ka na yin habang bata ka pa in town doy. May pag-asa ka pa doy. Pero bago ang lahat mga doy, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat in taon na sabihan pa kita. Dito nasipyat nga yung taon ako mga doy kasi nag one by one pala yung taon sila ni Gautot, kaya naisip ko na hindi pwede ako mangialam. Kaya ang kinuha ko na lang dito mga doy, itong yin na naman. Sorry na lang talaga yun, unsaon mang mahina ka sa kalihukan eh. Iba na pala yung dinala niya sa uh, ibang planeta mga doy, kaya inabangan ko dito. Kaso yung parsa, nangialam man hinuan na sa natagam. Kung hindi ka sana nangialam, hindi sana tanglad ka lang ngayon nagtatago. Lumusob pa rin ako dito mga doy kasi yung kumpiyansa ko masyadong mataas kasi andyan naman yung kakampi ko eh. Pero yung yin, ah, wala talagang kumpiyansa mga doy. Ayun, nagpahinga na naman yung taon siya. Agoy doy, murag delikado man ang kabutang ko. Kaya kumuha ko ng shield dito. Buti na rin talaga. Naubusan ng bala yung Leslie mga doy. Eh, sabi ko sila dito, mag-turtle daw ako. Kaya nag-turtle ako mga doy kahit peligro ng kabutang ko. Eh dumating yung Minsitthar kaya bumakyard ako. Eh, mag-front naman yung taong kayo dito doy kasi peligro na yung kabutang ko. Oh. Kita nyo na naman siguro, tas wala pa akong retry. Magtinabangay lang tayo. Agoy doy. Parang ayaw na yung tao nilang lumabas dito sa base nila mga doy. Kaya ang naisipan ko dito, sumulod ako sa base nila mga doy. Tatanungin ko lang naman sana sila, kaso sinasaktan man hinuan nila ako. Agoy, hindi man sila madahilis pala. Kung alam kong ganun yung gagawin nila mga doy, hindi na ako sumulod doon para tanungin sana sila. Kiniliti pa yung taon ako ng gusto ng Minsitthar na yon. Tapos dinala naman ako ni Yin sa ibang planeta mga doy. Di ba sinabihan na kita na wag mo na akong dalhin sa ibang planeta doy? Hindi ka talaga makasabot ha. Kahit anong paliwanag ko siguro mga doy, ah, hindi talaga siya makasabot in tawon. Pagka ganun mga doy, tayo na lang umintindi. Tayo na lang iiwas. Kasi kung hindi tayo iiwas, ah, mabuno lang lagi in taon mga doy. Kaya ang ginawa ko na lang dito mga doy, ah, pressure ko na lang na matapos mga doy. Kaya magaluluoy na pud baya.